Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga ngayon. Tara, mamigay na po tayo ng mga three digit lucky numbers para po sa lahat. Uy, ang three digit lucky numbers natin na marami nang nananalo dito. Gusto ko ikaw, ikaw naman ngayon ang manalo. Umpisahan po natin sa Singapore, one six seven. China, three one five. Texas, zero nine six. Israel, three seven four. Las Vegas, four three four. Alaska, six one eight. Saudi, three seven seven. Japan, O, zero, ah, yung zero seven five. Italy, nine six one. Germany, three one seven. Korea, two two six. Greece, eight three four. Canada, zero nine nine. Mexico, one seven four. Australia, two eight eight. New Zealand, seven three five. India, one eight four. Philippines, nine four zero. Thailand, two six zero. Taiwan, seven four five. Malaysia, seven one seven. Dubai, three two two. At Hong Kong, zero six seven. At syempre, Singapore, nine two zero. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang ating mga three digit lucky numbers po ngayong umaga. Abay, laban na mga kalaki, takbo na sa mga suki yung outlet. Ah, mag-rumble para sure win. Gigigil ako ah.